Mahigit.
10,000. Halos.
Eh, gasolina mo pa.
Gasolina pa.
Pagkasuloy na pa.
Para pagpa, gano'n.
Ito siguro
Ilang, ilang bisis?
Naka 6,000 ako sa ano?
Isang bisis lang.
na delete.
Hindi.
Abono.
Hindi ah.
Isang araw lang laktaw.
Isang pagka ngayon,
Di ba magdilig kayo, kinagpasan mo.
Hindi, sa abono.
nagabuno ka. Nagabuno ka ngayon.
Oo.
Pa ano mo ng 3 araw, abono na naman. Tapos abono na naman.
Ano?
Hanggang lumaki ganyan.
Abono mo yung ganyan.
Pagka ganyan na, hanggang ayan yung matigas-tigas na ganyan, ikaw,
Oo.
Oh.
isang bilis mo na lang.
Gaano ka, ano, gaano karami?
Kasi harbisin mo na yan. Yung mga tansyan mo yung isang
Isang
Isang dakot.
ganyan.
kutsara. Ah,
Kasi pagka tanim mo na, oh,
ito matrabaho.
Pauwi.
ito kasi matrabaho.
Pero mas malampas ito kaysa palay.
Ay, mas mapira to.
Ito ang pira, yung palay, pagkain.
Ay, yung palay pagkain. <laughs> Yun pang-ulam pala to.
Parang pira, pagkain, pira.
Kasi may palay ka na, may mga pang-ulam na.
Pag palay ka na kung wala.
Pang ano yan, bili ng mga kailangan.
Pang-ulam na rin.
Bilhin diesel, hindi lang ulam ah, diesel, pambayad ng ano ng mga paggagastusan.
Tutulog pa oh.
Eh, kailangan maubos yung tubig?
Pero pwede na siguro yan.
Pwede na. Kasi may ano naman to eh.
Kasi tuyo naman yung gilid eh.
Gasolina ka naman.
Nalagyan na ng ganyan yun. Kasama ng ano ito. Oh, pwede na to. Nakadikit na to eh.
Pag nabasa, hindi na.
Pag dinikit to, hindi na tatalian to. Hawakan mo na.
Oo.
Ilang minuto kaya.
<laughs>
Isang araw ka umawak dyan. Solving.
Sige lang.
Lakas ng ulan kagabi to, no?
Oo nga, napalabalahon kami.
<laughs> Naglakad kami. Mula doon, oh.
Naglakad kayo.
Mula doon sa kila, ano, Efren.
Kasi nagkamali, hindi kabisado masyado ni.
Ay, doon kayo dumaan?
Yan lang, ilang bahay lang dito eh.
Ano kasi, medyo ang daan hindi masyado malinaw.
Oo.
Ang malinaw na daan na dinadaanan, yung pataas.
Ay, oo. Hindi mo pa kabisado yung daanan eh.
Hindi, walang, ano, walang sign ba na dinaanan ng sasakyan.
Ay.
Ay samantalang yung sinusundan namin, gamit na gamit.
May sign talaga.
Ay, ito ang kalsada.
<laughs>
Sinundan namin yung kalsada. Nandun na kami kila Efren.
Oh.
Pakyat.
Nandun na kayo?
Pakyat na oh.
Oo, kay Efren doon.
Ha?
Pakyat na eh.
Sabi ko parang iba na to ah.
Naligaw.
Likod na nila tilaling to. Papunta.
Naliligaw na kayo.
Ay, ni, di inatras. Ay, nabalaho na nabalaho.
Oh.
Ay kami, naglakad na lang kami.
Eh, umuulan
Oh, umulan pa.
Uulan, umaambon.
umulan kasi, eh dumadaan sa ano.
Ibig sabihin, pinasok nyo na yung sasakyan nga Ha?
Nandyan na. Pumunta si, pati sila Eljon kasama.
Ha?
Kaya pala sabi.
Anong oras?
Mga alas 8 at alas 7:30.
Sabi nito, doon yun sa dayat, didiretso ta,
Ah, sabi ka. Akala ko sa dayat,
Mga alas 7.
maano yan sa daanan.
ha. Umulan.
Mga alas 7:30.
Kung hindi kami naligaw, hindi kami napunta dyan sa kila Efren Banda, papunta kila Lisa, kila Noli.
Oo. Oo.
Nakadaan, nakadiretso sana kami rito ng ano, maaga.
Diretso na. Kapasok naman, nandiyan ngayon sasakyan nila ni Kuya.
Tapos pagdating dyan sa may ano, dito na malapit kila Jan Jan, nabalaho na naman.
Nasaan yung sasakyan yan?
Nandun sa tapat ng ano, kila Jane.
Ay, sa kanila pala yan. Kanila, ano yan? Ano, kalika.
So,
Hindi naman natin pwede blowtorch, ano?
Hindi, wala na. Kasi, luluwang eh.
Para matuyo ka agad. Kaululuwang.
Ay, ipapadry.
Oo.
Ay, yung para lumiit. Yan.
Oo, pag kaya lang,
gaganyan siya.
Ah, lulutuin.
Lulutuin.
pag yan, baka mamaya lumambot.
Mambot.
Ay, mga ano pala yan? Para, pangbakal.
Ha?
Pangbakal yan.
Pang plastic, kaya lang.
Ay, pang-plastic.
Pangkambing din.
Kung walang tubig sana to, pwede kong bitawan.
Ah, maganda rin yun.
Paano sa, paano mo doon sa,
Saka din pangsunog. Ah.
Adjustable, kunin mo lang.
Di pala yung ganyan, oh. May mga lang nakikita na ganyan, ah.
Ay, diyan ko yan. Yung,
Adjustable.
o kaya pangsunog doon sa mga ulam, doon sa mga restaurant,
O yung mga
ay, wala na akong tubig to.
sinusunog.
Ha?
balahibo-balahibo.
Hindi.
Ubos na.
Maski dito lang, primer lang natin dito.
Ay, buksan ko to.
Oo.
Bakit kargaan na may tubig na.
Hmm. Buti umuwi kayo ulit eh.
Ay, oo. Oo. Ako lang uuwi. Sasabay ako kila Jane. Ay, naisipan nila isa nung Miyerkules ng gabi, ng hapon.
Oo, eh.
Ah, uwi na nga rin kami. Nainggit naman si Erwin. Gusto niyang maglakwat siya rin.
Oo ah, may sasakyan kahit anong oras.
Sabi ganyan, sige, punta na tayo doon. Kaya hindi na ako sumabay kila Jane.
Oo. Yung ano pala, nag-deliver, dalawang load na buhangin, at saka 250 na hollow blocks.
Oo. 250. Oo.
Oh.
Yung buhangin, ano na lang yun. In-order na lang namin, nandun na kami sa amin.
Ay, doon na.
Mm. Pero yung hollow blocks, dumaan kami nung pag-uwi.
Hmm.
In-order namin yung hollow blocks.
Bali yung buhangin, kasama na yung sa unang deliver, ay unang order?
Hindi.
Hollow blocks lang.
Nung umuwi kami, dumaan kami doon sa Dumo.
Hmm.
Nag-order ng 250.
Hmm.
Sabi namin, Lunes i-deliver, wala na kami doon.
Oo.
O, di sige, binayaran na namin. Pagdating namin doon sa Bulacan, sabi ni Erwin, dagdagan natin ng buhangin.
Tinawag ulit.
Tumawag kami, tapos binayaran na sa GCash.
Ah, sa GCash. Oh.
Mm. Si, yung bunso, oh, lahat kami.
Hmm.
Baba dito.
Oo, ah, kasi minsan lang naman.
Sabi ganyan, magkano na naman gasolina? Mura lang, sige.
Oo.
Pag may sasakyan talaga, madali lang makauwi.
Hindi, ito na lang talian.
Ay, nagkaisa na lang kayo sa isang sakyan.
Nakalagay ko dito. Oh, yan. Kasi doon, hindi naman madali.
Si Aisa, si Erwin, si yung dalawang anak niya.
Ah, nakabukod.
Tapos kami dalawa.
Ah.
Ito. Kasama ko.
Eksakto kami doon.
Hmm.
Sila Kirara, di ba? Uwi rin.
Wala, hindi yata, sa iba yata sila pumunta.
Ah, swimming siguro pupuntahan nila.
Oo.
Saan ba sila nag-ano?
Diyan, si Missy, yung anak ni Pew.
Ah, nandyan siya.
Hmm.
Buti naisipan nilang ano.
Siya lang mag-isa, galing sa Pampanga.
Ba't dito tumuloy?
Mas ano dito eh. Mas malapit yata yung, ano.
Ah, tsaka mas gusto niya umuwi dito.
Oh. Si Missy, yung panganay. Ewan ko kung natulog pa o nandun pa bagata.
Yung dalawa tulog pa. Yung si Eljon, tsaka si...
Oo, matagal matulog, magising yun.
Silang naunang natulog.
Matagal kasi matulog eh. Ha?
Nauna sila natulog.
Ay, nabasa kasi mga ulo, nagpaulan kahapon. Kaya na,
Pag akyat namin, tulog na tulog na. Si Jerry na lang ang gising pa. Sabi ko, ay, ang sarap ng tulog ng dalawa.
sa iba, sa amin natutulog yan eh, lagi.
Tignan natin kung
Siguro mga laktawan lang ng isang araw o dalawa lang. Wala naman kasi siyang kalaro doon sa kanila eh.
Buti pinapayagan, ano?
Si LJ magpapaalam na makitulog. Ayaw ko. Ayaw ko yung laging wala sa bahay.
Hindi mo alam kung anong ginagawa, no?
Hmm.